Sa lumang bahay ni Lola, may nakasabit na teleponong dekada otsenta sa dingding. Luma na, kupas na ang pintura at may tape na ang linya. Sabi ni Lola, hindi na raw gumagana ang teleponong yon mula pa nung bata pa si Mama. Kaya hindi ko na pinapansin. Isa lang itong lumang gamit na dapat matagal nang itinapon. Pero isang gabi, habang naglilinis ako sa sala, sa gitna ng katahimikan ng lumang bahay, tumunog ang telepono. Isang mahaba at nakakabinging ring. Sunod-sunod, malinaw at malakas. Para bang matagal itong naghihintay na may sasagot. Napako ako sa kinatatayuan ko. Una kong inisip, siguro nagka-short circuit o baka nagka-problema sa linya ng kuryente. Pero nang lumapit ako, nakita kong hindi nakakabit ang cord. Walang ilaw, walang kuryente. Hindi dapat tutunog ang teleponong to. Pero tumutunog. Dahan-dahan kong dinampot ang receiver. Uh, hello? May sumagot. Isang boses na mahina, parang galing sa malayo. Parang hinihingal. Tulungan mo ako. Napaatras ako. Sino yon? Paano siya nakakatawag kung wala ng koneksyon ang telepono? Tiningnan ko ang lumang caller I D na bahagyang may kumikislap na ilaw. At doon ako nanginig. Pangalan ko ang nakalagay. Ako ang tumatawag, pero ako ang sumasagot. Binagsak ko agad ang telepono. Hinugot ko ang sira ng linya. Pinatay ko lahat ng ilaw. Pero bago pa ako makahinga, tumunog ulit ang telepono. Mas malakas. Mas mabilis. Wala nang ang kuryente pero parang lalo lang itong nabubuhay. Nagtakip ako ng tenga. Ayoko nang sagutin. Ayoko nang marinig ang boses na yon. Pero biglang bumukas ang ilaw sa kwarto ni Lola. Lumabas siya, tulog ang mga mata ngunit gising ang katawan. Dumiretso siya sa telepono, kinuha ang receiver, at parang matagal nang hinihintay ang tumawag.
Ngumiti siya. Isang ngiting hindi ko pa nakikita sa kanya. At sa malumanay na boses, sabi ni Lola, "Sabi ko na nga ba, babalik ka rin." Paglingon niya sa akin, hawak niya ang telepono. Pero hindi ako ang tinitingnan niya. May kausap siya. At naririnig ko ang hinaing mula sa kabilang linya. "Tulungan mo ako. Palabasin mo ako rito." At doon ko lang naalala. Nung bata ako, sabi ni Lola, "Pag umalis ka sa bahay na to, may maiiwan ka at babalik din yun para kunin ka." At ngayon, mukhang babalik na.